Rin, ang yaman-yaman nito.
Salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mo paugtuan o tanghalian.
Ha? Sila yung may-ari ng anak ito ng dati kong kliyente na si Plastic King.
<laughs> Kapampangan, paugtuan. Bangus na paksiw.
Yung bago nag-uso yung mga plastic sa China, galing China, siya ang kumokontrol ng paggawa at supply ng mga lahat ng mga plastic sa Pilipinas.
Rice. Kain po tayo
Halos sa kanila nga yung buong
ng
Tummy discomforts can disrupt learning.
tanghalian.
Give Enfagrow Gentlease 3 Plus for easier digestion. Helps with brain development. Enfagrow Gentlease 3 Plus.
buong syudad nila. <laughs> Ha? At ang dami mga hotel, mga casino, mga may-ari nito. Ha? O yun, isa pa si Senator Lito Lapid. Natanggap ba ito? Hindi. Kayong bahala sagutin yan issue. Isa pa si Senator Kiko Pangilinan. Ito, wala pa to. Si Senator Erwin Tulfo, wala pa. Nasa House pa lang siya last year. Si Senator Raffy Tulfo, ito, kasama rin ito na block ni dati, ni Chiz Escudero. At pwede rin posible, baka tumanggap rin. <laughs> Kasama rin sa 142.7. So they should explain this. Senator Camille Villar, wala pa. At si Senator Mark Villar, andon na. So, at bata ito rin ito ni Chiz Escudero. Pwede rin kasama ito sa grasya. So, yan. Ha? So, in relation to this, so we have 15 versus 9. Very, very, ito, very slim. Ha? Kasi para ma-elect a new president, kailangan re-elect or elect a new president. In this case, baka gumagalaw na rin ito si Alan Peter Cayetano. Kasi sabi nga sa mga DDS reports, meron na daw numero. Kasi kailangan mo rin 13 votes. Eh. So ibig sabihin, yung siyam ng oposisyon, dagdagan lang yung apat eh. Mag-traidor lang apat dito sa majority, sa 15 majority bloc. Tanggal na si Tito Sotto, palit na si Chiz as Blue Ribbon Committee head. So kaya kaagad-agad dininay, ha, ni Senator Ping Lacson itong mga balita na ito. Sabi niya, wala yan, hindi totoo yan. Kumbaga siguro nakikita niya parang testing the water lang or kinokondisyon ng isip ng mga ibang senador. Ha? Siya mismo, staff niya mismo nag-post na hindi totoo ito at based sa statement ni Ping Lacson. Sabi pa dito sa Ping Lacson na Website. Sabi pa dito, Lacson calls out, debunks fakey breaking news on Senate counter coup. So counter coup na ito kasi may coup na, may counter pa sa counter coup. Pagkatapos kung nanalo na naman si Cayetano, may counter coup na naman sila Sotto. So sabi dito, title, Fakey Breaking News. This was how Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson branded on Sunday a supposed breaking news post claiming that another Senate leadership change is in the works. So, nag-react si Ping Lacson at sinabi walang katotohanan itong mga pinapalabas na breaking news ng mga DDS. Kaya sabi ko sa inyo, kahit gusto ko sana medyo mag-rest this Sunday, pero mamaya mag-rest tayo. Kaya gumawa na tayo ng advanced vlogging. Mag-rest tayo. Pero kahit gusto natin mag-rest the whole Sunday, pero yung mga fake news makers, yung mga dark forces, hindi nagre-rest eh. Tingnan nyo, on a Sunday, ikakalat nila itong fake news ng another Senate coup. Sabi ni Ping, sa kwan rin niya, sa Twitter, sabi niya, peke, peke daw yung news, intended to deceive and confuse, underestimating the intelligence of the new Senate majority bloc. Nagbaka sakaling may tumalon at magpirma. So yun lang daw, nagbabaka sakali lang daw kung sino gumawa nito na may tumalon doon sa 15 kasi kailangan ng mga DDS senators, siyam sila, kailangan nila ng apat. So nagbabaka sakali may tumalon na apat or more para makabuo sila ulit ng 13 at matanggal si Tito Sotto at mapigil yung true and legit and intelligent <laughs> Blue Ribbon Committee ni Chiz Escudero. Sabi pa ni Ping Lacson against Chiz Escudero, Joel Villanueva, Bong Go, and many others. Sabi pa ni, dagdag pa ni Ping, malevolent, underhanded, foul, and desperate. So, desperado na daw at kasamaan daw ginagawa ito. At pambabastos daw ito sa kanila. Kung may song na Achy Breaky Hearts, ito naman Fakey Breaky News. So, Fakey Breaky News. Napansin ng mga staff ni Ping Na lumabas itong news nung kwan. Ito lang, kanina, 9:12. Kagabi, 9:12 p.m. Ha? Sabi dito sa mga news ng mga DDS, breaking, another rigodon in the Senate. <laughs> Sabi pa ng isa pang news, Senate Majority Leader Alan Peter Cayetano secures numbers for Senate presidency. A reliable source tells.
Kaibigan, ang Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines na solid pa rin ang kanilang suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Thank you for watching. God bless us all. Thank you, bye. Shalom.